24 Alkaline C. Okay. Now, eto na. Let's talk about ano muna, etong pH level. Now, nung araw, pag sinabing pH, ang unang pumapasok sa isip natin, especially if you are not a doctor, you are not a nurse, you are not a chemist, di ba? Ang unang pumapasok sa isip natin, pag sinabing pH level, feminine wash. Tama? Okay. Hindi feminine wash ang pag-uusapan natin ngayon. Okay, pag-uusapan natin is pH level. We need to understand this. Bakit? Kasi maraming tatanong, eh vitamin C lang naman ito. Bakit nakakapagpagaling si 24 Alkaline C? Bakit ang daming tao na gumagaling? Compared sa ibang example, ascorbic acid, hindi naman ganun eh. Ang tingin lang sa ascorbic acid, it only serves as vitamin. But how come 24 Alkaline C, nakakapag-cure na siya? Hindi lang siya prevention, nakakapagpagaling na siya talaga. No. Para mas maintindihan natin yan, we have to understand yung salitang pH. No? Lahat ng gagamitin kong terms ngayon, lahat layman lang, meaning pang-ordinaryong tao, okay, na pwedeng maintindihan kaagad. Pag sinabing pH, ang meaning ng pH is potentiality to hydrogen. Sa Tagalog niyan, panukat ng alkalinity or acidity ng kahit na anong bagay. Now, I'll prove to you, eto ha, I'm not here to promote any brand. Okay? I'm not here also to put down any brand. You will be surprised. Nakita ba? Wag na natin pangalanan. Okay, you will be surprised kasi itong dalawang klase ng tubig na to, pareho yung ano niya, pareho yung gumagawa, pareho yung company na gumagawa, Asia Brewery, pero magkaibang kulay kasi magkaiba siya. Papakita ko sa inyo na anything na dumadaan sa init is nagiging acidic siya. So yung gulay, kahit na binili mo siya alkaline, binili mo, gulay siya, pero niluto mo, wala din yun. Fiber na lang na kukuha mo doon. Okay? Okay. Yun. Okay? So, eto, dumaan sa matinding init. Eto naman, purification process lang. Okay? Yan. Nagsala lang. Now, eto, ang tawag dito is, okay, litmus liquid. Now, nung high school tayo, merong tinatawag na litmus paper, nilalagay sa ilalim ng dila. Okay? Tapos, i-check kung anong color ang lumabas. Ito yun. Okay? Now, ang gagawin natin, kung may litmus paper, may litmus liquid. Ipapatak natin na dito, titingnan natin kung ano sa dalawa yung alkaline at acidic. So, ulitin ko ha. Pag distilled water, ito yun. Dumaan sa matinding init. Pag purified water, walang init na pinagdaanan, Purification process lang. Purified. Kaya ang tawag purified water. Purification, matinding pagsasala. Now, eto. Dito natin ngayon malalaman kung ito ba ay alkaline or acidic. Remember, pag acidic, it's yellow. Pag alkaline, it is what? Blue. So, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, gawin natin, haluin natin siya. Okay. Kita niya, what color? Blue. So, alkaline, acidic. Correct? Now, imagine, ito yung pagkain natin. Pag hindi niluluto, alkaline. Pag niluto mo, dahil dumaan siya sa init, nagiging acidic. Yun nga lang, eh pwede mo akong buweltahan. Pres, paano yan? Hindi ko naman pwedeng kainin yung kangkong ng hilaw. Hindi naman masarap, 'di ba? Ampalaya pwede pa, pero kangkong, talong, hilaw, hello. Diba? So, ano gagawin natin? Don't worry, kasi may sagot tayo dyan. Since hindi naman maiiwasan na hindi iluto ang mga gulay, kahit niluto mo siya, ito lang ang gagawin mo. Kuha ka, okay, ng ating mahiwagang alkaline C. Tapos, ang gagawin mo lang ay, simple lang. Okay? Inumin mo siya. Tingnan natin kung anong mangyayari. Jereng! Palakpak naman kayo. <laughs> Wala ko audience. Kayo lang. <laughs> See? Oh, amazing! Isn't it amazing? Ayos ba? Oh, ganyan kaganda yung ating produkto. So, what's my point? When our body is acidic, we are much more prone to chronic diseases and cancer. Pero pag alkaline ang katawan natin, we can stay away from any chronic diseases and cancer. Huwag kang matakot na uminom ng marami. Since ang vitamin C or ang alkaline C is water soluble, anything na hindi nagagamit ng katawan, ilalabas mo rin yan. Now, what to expect kapag umiinom ka ng alkaline C? Simple lang, kung dati-dati hindi ka gaanong pawisin, mas magiging pawisin ka. Kasi paraan yan ng pagdi-detox ng ating katawan. Okay? Now, what else? Expect mo, kapag dati kang nagyoyosi, pag umiinom ka ng alkaline C, ha, uubuhin ka, tsaka sisipunin ka kasi ilalabas yan yung mga plema.